Pang-araw-araw na pagninilay sa Ebanghelyo para sa Disyembre 9. Lucas, Kabanata 1, versikulo 26 hanggang 38. Ang Diyos ay nagpadala ng anghel na si Gabriel sa Nazaret, isang bayan sa Galilea. Ang anghel ay pinadala sa isang birhen na nagngangalang Maria, na nakatakda ikasal kay Jose, isang lalaki mula sa angkan ni David. Binati ng anghel si Maria at sinabi sa kanya na siya ay pinagpala at ang Panginoon ay sumasa iyo. Si Maria ay nagulumihanan sa pagbating ito. Sinabi ng anghel kay Maria na huwag matakot dahil siya ay nakatanggap ng biyaya mula sa Diyos. Inihayag ng anghel na si Maria ay magbubuntis at manganganak ng isang lalaki at tatawagin siyang Jesus. Ang anak na ito ay magiging dakila at tatawagin na anak ng kataas-taasan. Itinanong ni Maria kung paano ito mangyayari dahil siya ay birhen. Ipinaliwanag ng anghel na ang banal na espiritu ay bababa sa kanya at ang kapangyarihan ng kataas-taasan ay lililim sa kanya. Bilang patunay, sinabi ng anghel na ang kanyang kamag-anak na si Elizabeth na tinaguriang baog ay buntis din sa kanyang katandaan. Tinapos ng anghel ang kanyang mensahe sa pagsabing, sapagkat walang imposible sa Diyos. Tumugon si Maria na may pagsunod, "Narito ang alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang ayon sa iyong salita." Ang talatang ito ay mahalaga sa Kristyanismo dahil ito ay nagpapakita ng pagpili ng Diyos kay Maria bilang ina ng Mesiyas at ang kanyang mapagkumbabang pagtanggap sa tungkuling ito. Paano maiaangkop ang ebanghelyong ito sa ating pang-araw-araw na buhay? Pagtitiwala sa Diyos. Tulad ni Maria, matuto tayo magtiwala sa Diyos kahit sa mga sitwasyon tila imposible o mahirap unawain. Tanggapin na ang plano ng Diyos ay mas malaki kaysa sa ating pang-unawa.
Pagiging bukas sa tawag ng Diyos. Maging handa at bukas tayo sa mga paraan kung paano tayo tinatawag ng Diyos sa ating buhay. Huwag matakot na tanggapin ang mga bagong hamon o responsibilidad maaring ibigay sa atin. Pagpapakumbaba. Sundan ang halimbawa ni Maria sa kanyang pagpapakumbaba at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Kilalanin na ang ating mga talento at kakayahan ay regalo mula sa Diyos. Pananampalataya sa gitna ng pag-aalinlangan. Kahit may tanong o pag-aalinlangan, magtiwala pa rin tayo sa Diyos. Humingi ng paglilinaw at pag-unawa sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Pagiging instrumento ng Diyos. Maging handa na gamitin ng Diyos bilang instrumento para sa kanyang mga layunin. Tanggapin na ang Diyos ay maaring gumamit sa atin sa mga hindi inaasahang paraan. Pagharap sa takot. Tulad ng pagsabi ng anghel kay Maria na huwag matakot, matuto tayong harapin ang ating mga takot sa pamamagitan ng pananampalataya. Pagtanggap sa mga pagbabago. Maging bukas sa mga pagbabago na maaaring dalhin ng Diyos sa ating buhay. Tanggapin na ang plano ng Diyos ay maaaring mag-iba sa ating sariling plano. Paglilingkod sa iba. Sundan ang halimbawa ni Maria sa kanyang pagiging alipin ng Panginoon sa pamamagitan ng paglilingkod sa iba. Pagtitiwala sa imposible. Maniwala na sa Diyos walang imposible, tulad ng pagbubuntis ni Maria bilang isang birhen. Pagpapahalaga sa biyaya ng Diyos. Kilalanin at pahalagahan ang mga biyayang ibinigay sa atin ng Diyos araw-araw.